Ah, Lola, sana po pagbigyan niyo ako. Kakausapin ko lang po si Jerome. Ako na pong bahala sa kanya.
Do the right thing, Marilyn. Do not disappoint me.
Jerome, ano ba ginagawa mo dito?
Marilyn, hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin? Pinagsisisihan ko na yung kasalanan ko, Marilyn. Kaya please naman, oh. Please naman magbati na tayong dalawa.
Yun lang ba yung pinunta mo dito? Gusto mo magkaayos tayong dalawa?
Ito. Ito yung naipon ko sa pagbebenta ng cakes at pastries. Gusto ko ibayad mo yan sa mga Carbonel para makalaya ka sa utang na loob mo sa kanila at makauwi ka na kay Aling Perlita.
Jerome, bakit mo ba ginagawa to? Bakit hanggang ngayon tinutulungan mo pa rin ako?
Mahal na mahal kita, Marilyn. At handa akong damayan ka sa lahat ng problema mo. Gusto kong bumalik yung dating ngiti sa mga mukha mo, Marilyn. Isasakripisyo ko ang lahat ng meron ako kahit buhay ko. Gagawin ko yun. Dahil mahalaga ka sa akin, Marilyn.